Nasita tayo dahil dito sa acrylic cover. Akala ko okay lang yung transparent na cover. Akala ko okay lang tong acrylic cover on top dito sa plaka natin. Kahit pala transparent to, bawal pala siya ilagay. Bawal maglagay ng kahit ano nakaibabaw sa plaka. Kaya tatanggalin natin to. Kahit na wala naman tayong intensyong masama, tanggalin na lang natin para iwas sita na rin. Tapos syempre para iwas duda na rin sa kapwa road user natin. Ang gagawin na lang natin, siguro for protection pa rin, ipailalim na lang natin para sumabit man yung plaka, hindi basta-basta kukurba. Ito yung tail tidy natin na binili ko mismo sa Yamaha Y-Zone sa Mandaluyong. Ginawa siya specifically for Aerox and I've been using it for the last 7 years. Walang huli, walang sita. Napatuyo na natin yung plaka tsaka yung acrylic cover. Ngayon, gagawin natin, ilalagay natin siya sa likod na lang ng plaka para meron tayong additional layer ng kapal para hindi siya basta-basta madaling makupi pag sumabit or tumama. Ayun, naibalik na natin yung plaka natin and pinagpalit natin ng pwesto yung acrylic cover. Ginawa natin parang reinforcement sa ilalim na ng plaka. Tapos yan, mas malinis na siyang tingnan ngayon <laughs> kasi malinis, hindi nakita yung mga cracks. Nagmukha tuloy bago yung plaka natin. Reminders lang din sa mga gumagamit ng acrylic cover na nakalagay sa ibabaw. Pagpalitin nyo na lang, gawin nyo na lang reinforcement para mas matibay at hindi basta kumupi yung plaka pagka may tinamaan. Ingat!